Magandang hapon po sa ating lahat mga kaprobinsya. Isa naman pong mapagpalang araw sa ating lahat. Time check tayo mga kaprobinsya is four thirty p m So kanina, iba yung ating trabaho. Napakalakas ng hangin mga kaprobinsya, napaka-presko dito sa bundok. Ito po yung dati nung nasa Maynila ako, ito po yung miss na miss ko sa probinsya dahil napakasarap ng hangin mga kaprobinsya. Ayan oh, hinahangin, hinahangin yung damit ko. Tapos yung ating view, puro mga kabundukan. Tapos kita nyo yung mga dami, napakaraming nyog dito sa ating area. Ayun, dito, paikot po, puro nyog mga kaprobinsya. So tara, tayo, tayo po ay maglilinya, lilinya natin yung mais na pagtataniman natin bukas. So tara, let's go. Okay na, okay na. Diyan, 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 diyan. So ayan mga kaprobinsya, hindi natin natapos yung paghukay, yung pagtataniman, yung pagbubutas kung tawagin sa amin, yung pag, pagbubutas, yun, doon natin ilalagay yung mais. Yun yung ginawa ko ngayon gamit yung asarol. Nilinyahan ko po muna. Inuna ko yung linya kasi mag-isa lang naman ako na magtatanim nito. Hindi na pupunta dito yung tatay ko. At sinamantala ko mga kaprobinsya kasi umulan kanina, medyo malakas eh, na, na, na nabasa po yung ano, yung lupa, lumambot. Kaya sayang po yung pagkakataon na kailangan mataniman na natin. Kasi na-spray ko na rin po yan ng herbicide eh. Kung mapapansin nyo, medyo may mga buhay-buhay pa. Pero mamamatay na yan mga kaprobinsya kasi in-spray ko na po yan ng herbicide. Ayan o, naninilaw na nga po sila eh. Kaya okay lang po na taniman natin ngayon. Yan. Habang tumutubo sila, mamamatay na yung mga dahon-dahon na yan, yung mga buhay na ano, mga damo. Yan po yung ginawa ko ngayon mga kaprobinsya na inuna ko yung tudling ba ang tawag doon? Yung pagbubutas o paglilinya ng mais. Kasi bukas, maaga tayo, maaga tayo gigising, magsasaing muna ako kasi wala naman akong kasama dito. Habang wala pang araw, kung sakali ma walang ulap bukas o hindi uulan, mainit yan. Kailangan maaga akong magising. Kailangan ko munang magsaing kasi mga kaprobinsya kasi mag-isa lang ako dito. Tapos, after na makasaing, after kong maligo ako agad, magtanim na tayo. Kasi, ayan mga kaprobinsya, nalagyan ko na ng linya, ng linya hanggang doon. Punta doon. So itong gitna na ito mga kaprobinsya, daanan natin yan. Tapos itong banda dito, tataniman pa natin yan. Tataniman pa natin yan mga kaprobinsya dito. Yan, yan po yung ating trabaho ngayon. Tapos bukas, pag nataniman natin to, mabilis na lang yan mga kaprobinsya kasi itatanim na lang, eh, ilalaglag ko na lang sa mga butas, tapos tatabunan. Yun na lang po yung gagawin ko. Ayan, kaso ito, pasaway itong ano, eh, si Luningning eh. Tingnan nyo, naghahabulan sila mga kaprobinsya. Ayan o. Ayan, dalawang alaga kong aso. Pito po sila mga kaprobinsya. Tuwang-tuwa sila dito. Kaso, yung ginagawa nila, yung aking mga mais, diyan sila naglalaro sa maisan. Buhay na buhay na mga kaprobinsya yung ating mais. Ayun naman si Luningning. Ayan, nagtatampo yan eh. Ayaw gusto magpahawak din oh. Tingnan niyo. <laughs> Ayan, ayan yung ano, ating mga alagang aso. Ang lalambing mga kaprobinsya oh. Oh, kita niyo, gusto <laughs> gusto niya ta <laughs> gusto niya talaga magpahawak eh. Gusto niya <laughs> gusto niya talaga magpa ano eh. Parang bata eh. Ayan yung isa oh. <laughs> Ayan. Oh, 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 alis, alis, alis. Oh, nagagalit yung isa. Alis, alis, like. Ay, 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 tingnan niyo mga kaprobinsya, yung mga alagang aso natin. Ay. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga buhay na mais na mga kaprobinsya. Ayan, ayan mga kaprobinsya. Ito yung bagong area na nabuksan natin. Ayan oh. Ayan. Ayan. Tapos yung doon, tataniman pa natin yon. Ito. I-spray ko na ng herbicide yan. Pero ito, update sa ating mais mga kaprobinsya. Ayan na sila. Kung umulan ng tuloy-tuloy, tataba ang mga yan eh. Kasi magpi-fertilize din naman tayo eh. Ayan oh. Buhay na, halos nabuhay lahat mga kaprobinsya. Nasa one hundred on ninety-eight percent siguro. ninety-eight percent buhay lahat yung mais natin. Good news po yun sa atin mga kaprobinsya. Ayan oh. Ayan, ayan po yung mga mais. Ayan, yan po yung update sa ating mais mga kaprobinsya. Ayan, tingnan nyo yung, ito yung si Marimar. Diyan naglalaro sila. Ayan ang mga mais mga kaprobinsya. Ayan. Ayan oh, tatlo-tatlo. Ayan. Ito yung sabi ko nga, medyo madugong paglilinis kasi napakalawak ng mais natin. Tapos mag-isa lang ako mga kaprobinsya niyan. Kayang-kaya ko yan. So paano niyan mga kaprobinsya, hanggang dito na lang muna po yung aking update dito sa aking mga gawain. Dahil mayroon pa tayong mga alagang hayop na pakakainin. So medyo magdapit hapon ng mga kaprobinsya. Hapon na rin, paggabi na naman. Tapos may umaga na naman na blessings na darating sa atin. Dahil buhay tayo. Yun po mga kaprobinsya. Hanggang dito na lang muna mga, mga kaprobinsya yung aking update dito sa aking mga gawain. Sana patuloy niyo po kaming suportahan ng mga farmers. Buhayin po natin ang mundo ng agrikultura. Peace out.